Good evening guys, magte-trade ako ng Elon. Napakasimple lang yung trading dito sa O K X. Very simple. Ang imagine mo na lang, titignan mo yung balance mo dito. So ang balance ko ay nasa three hundred U S D T. So pipindutin mo lang tong trade dito. So pag hindi mo makita yung asset mo dito, ay punta ka dito sa search. Or balik ka dito sa O K X, pindutin mo yung O K X dito, then search crypto, then Elon. Type mo yung Elon, then makikita mo tong Elon ngayon. Dito tayo magbabay ng Elon dito. So, ang price niya ngayon ng Elon ay zero zero twenty-four seventy-eight. Then trade. Then bibili na tayo ng Elon sa worth na eighty-four point six four U S D T. I-adjust mo lang, hundred percent ang bibilin ko dito sa Elon U S D T. At makikita mo na yung graph dito. Then balikan natin yung graph mamaya. Then i-explain ko lang kung paano tayo mag-spot trading dito sa Elon. So makikita mo na yung Elon, one hundred peso na, buy Elon sa presyong two point four eight. Confirm natin, twenty-four seventy-eight yung ano natin, yung price. So kung bababa siya ng seventy-eight, tingnan natin kung ma-execute yung order natin dito sa ano. So bumalik sa eighty-two. Hintayin natin kung uh, bababa siya ng presyo ng sixty-four, eight, uh, eighty-two dito sa ating uh, ano. So sana ma-execute na natin. Pwede mo na siyang i-cancel, then mag-a-adjust ka ng price dito. So explain ko, hindi pa na, pero nag-ano na tayo, nag-order na tayo ng price na seven twenty-four eight seventy-eight. Then yung graph, titignan natin yung graph ng Elon ay nasa twenty-three point eight six kanina dito. So biglang tumaas. Sana babawi tayo na yan. Bumaba siya ng konti. Pag nag seventy-eight yan, twenty-four seventy-eight, ma-execute yung order natin. So, i-double check mo ngayon mamaya yung price ng ano, ng yung balance mo sa O K X, kung ano yung changes na nangyayari. So, hindi pa na-execute yung order natin. Bumaba siya ng bumaba. Yan, nag seventy-seven na, di ba? So, pag nag seventy-seven yan, babalik ka ngayon dito sa asset mo. Then, makikita mo na yung Elon dito. Yan. Nasa three hundred forty-seven million na Elon ang nabili ko dito sa aking O K X trading. Yung makikita mo ngayon, yung asset ko ay sixteen fifteen.
So, yung earning, meron akong earn dito. Yung trading ko is worth ninety point three one. So, sana ma-execute natin yung order ko. Ito yung mga asset ko ngayon. Makikita mo, may Tron ako, may B T C ako, may Elon ako, may Zeta ako dito, may Sol. So, tingnan na yung presyo ng pre. Ano ngayon? Yung mga B T C. So, nag-negative lahat ng price ng B T C ngayon ay nasa ninety-nine point zero eight one. Nag ninety-eight kanina, nag ninety-seven. Sa Ethereum is three point six one. Then sa O K B, fifty point six six. Sa Sol is two hundred twenty-four point nine six. Sa Ton is four point eight four five. Ang Dogecoin is zero point three one. Then X R P is two point seven eight. Nagkaroon ng seven point nine seven percent ang baba ng X R P ngayon. Biglang bumaba. Then, ito yung explain ko guys kung nagte-trade ako sa experience ko, never akong, oh, hindi ka matatalo sa spot trading. Pero kung sa future trading ka, talagang pag-isipan mo yung pera mo. Kung wala kang malaking pera na ibibitaw sa future, although naman you can make money, pero pag sa spot, talagang mag-isip-isip ka na at, uh, magkakaroon ka ng pera dito. So, explain ko lang kung ma yung Elon ay makikita mo yung value ng inyong pera dito sa Elon, eighty-four point seven two. Ganun lang guys, kasimple dito sa ano, at makikita mo yung history, yung transfer at convert. Thank you guys. Enjoy.
Pag hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, subscribe now. Thank you.